Isinama niya si Pedro, Juan at Jaime at umahon sa bundok para manalangin. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Ebanghelyo ni San Lucas, chapter 9, verses 28b to 36. Mga 8 araw pagkasabi ni Jesus ng mga salitang ito, isinama niya sina Pedro, Juan at Jaime at umahon sa bundok para manalangin. At habang siya'y nananalangin, nagbago ang anyo ng kanyang mukha at puting-puti, nagniningning ang kanyang damit. May dalawang lalaki ring nakikipag-usap sa kanya, sina Moises at Elias. Napakita sila sa kaluwalhatian at pinag-uusapan nila ang paglisan ni Jesus na malapit nang maganap sa Jerusalem. Antok na antok naman si Pedro at ang kanyang mga kasama. Pero pagkagising nila, nakita nila ang kanyang kaluwalhatian at ang dalawang lalaking nakatayong kasama niya. Nang papalayo na ang mga iyon kay Jesus, sinabi ni Pedro sa kanya, "Guro, mabuti at narito tayo. Gagawa kami ng 3 kubol. Isa sa iyo, isa kay Moises, at isa kay Elias." Hindi niya alam ang kanyang sinasabi. Nagsasalita pa siya nang may ulap na lumilim sa kanila, at natakot sila pagpasok nila sa ulap. At narinig mula sa ulap ang salitang ito, "Ito ang aking anak, ang hinirang, pakinggan ninyo siya."
Pagkasalita ng tinig, nag-iisang nakita si Jesus ng mga araw na iyon. Sinarili nila ito at walang sinabi kanino man tungkol sa nakita nila. Ang Ebanghelyo ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Ang Ebanghelyo ngayon ay napakaganda. Ito ay tungkol sa panalangin ni Jesus kasama ang kanyang mga alagad. Sa isang spiritual direction, tinitingnan sa spiritual na direksyon ng buhay ang kalagayan at paghihirap ng dumadanas nito. Ano ba talaga ang karanasan? Hindi lamang basta nagdadasal tayo, kundi mayroong pagninilay at pagsusuri upang matulungan natin ang ating kasamahan at humihingi ng tulong para sa pang-espiritual na direksyon. Ang pagsusuring ito ay isa sa karanasan. Hindi lamang nagsasabi ng direksyon ng buhay, kundi pag-uugat ano ba talaga ang sinasabi ng karanasan. Ano ang katotohanan ng buhay panalangin. Kaya kapag may lumalapit sa atin na nagpapatulong ng direksyon ng pang-espiritual, mahalagang kasama natin ang Diyos na umaalalay sa tumutulo, humihingi ng tulong. At ang larangang ito ay hindi madali. Kailangan ang tumutulong ay mayroon ding karanasan ng malalim na pang-espiritual at ang kanyang direksyon sa buhay ay malinaw. Siya din ay humihingi ng gabay sa iba. Kaya dalawang punto ang magandang tingnan dito sa saan ba nanggagaling ang karanasan. Ito ba ay nanggagaling sa isang consolation o desolation?
Ang consolation ay isang karanasan na kung uugatin mo ang buhay panalangin ay merong nakaugat sa Diyos. Ito ay ang yaman ng relasyon sa Diyos na maganda at malinaw, at ang kahuli-hulihan nito ay meron itong kalayaan at freedom sa humihingi ng tulong. At ikalawa naman, minsan dumadanas tayo at ng mga taong humihingi ng tulong na galing sa desolation. Ang desolation ay isang karanasan na ang paghingi ng tulong ay para sa sarili. At ang sarili ang gustong umangat at patungo sa kanyang pag-unlad, materially, physically, spiritually, at kanyang pansarili lamang. Kaya sa pagsusuri natin sa pagtulong sa iba, mahalagang matulungan natin ang humingi sa atin ng tulong na ilapit natin siya sa Diyos, na hindi tayo ang nagbibigay ng gabay, kundi ang kanyang tuloy-tuloy na pakikipag-usap sa Diyos ang maglalapit sa Kanya sa kaluwalhatian. Kaya dito, ang karanasan ni Jesus at kasama ang kanyang mga apostol na si Pedro, Juan at Jaime ay nakaranas ng antok, no? Pero nung bandang huli, nakita nila nililiman sila ng Espiritu ng Diyos. Kaya lang, siyempre, ang karanasan din nila ay karanasan ng pagkatao. Nais nilang magtayo ng tatlong burol na kanilang pangsarili. Kaya lang, hindi nila alam ang kanilang sinasabi dahil ang direksyon na nais ni Jesus ay bumaba at harapin ang kanyang magaganap ang kanyang buhay na paghihirap, kamatayan sa krus, at pagbabagong buhay. So ito po muna ang aking ibabahagi at patuloy tayong magbagong anyo sa ating buhay patungo sa kaluwalhatian. Amen.